Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending ngayon ang ace comedian na si Michael V matapos mapansin ng netizens ang kanyang pagkakahawig sa kontrobersyal na contractor na si Sarah Discaya na iniimbestigahan ng Senado kaugnay ng umano'y maanomalyang flood control projects. Sumalang si Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee at habang pinapanood ito ng publiko, mabilis na kumalat online ang mga komento at memes na ikinabit kay Michael V. Narito ang ilan sa mga reaksyon ng netizens. Hindi mo kami maloloko, Michael V. Nagpasalon ka pa? Isauli mo daw ang mga payong na inuwi mo. LOL. Michael V, siya pala ang nawawala mong kapatid. Bitoy, magpaliwanag ka. Huwag mo kaming lokohin. Sorry pero nakikita ko talaga si Michael V kay Sarah Discaya. Ha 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 ha. May mga na-excite din na makakita ng parody ng sikat na komedyante tungkol dito. Excited ako sa next parody ni Michael V. Ha ha ha. Dapat may bitbit ding payong, haha. Sa ngayon, tikom pa ang bibig ni Michael V tungkol sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa isyong ito. Tanong ng netizens, gagawin kaya ni Bitoy na katatawanan ang kontrobersyal na isyong ito o mananahimik na lang siya?